Mga boss, mga master, ang ibabahagi natin ngayon napakaganda. Napakabisang orasyon at talagang kakawilihan niyo itong tanganin. Babasahin ko din muna sa inyo ang ibig sabihin para talagang makuha niyo ng ayos. Sasabihin ko din kung saan gamit to. Yan ang nakalagay dito mismo. Sa inyo man ay ipainom, mabisang lason. Yan oh. Di ka maano. Ako'y siyang tutulong saan man kayo dumaon. Hindi lang yan mga boss, mga master. Ito pa. Mabisang kamandag ng ulupong man at ahas. Sa inyo hindi tatalab. Sa hirap, sa lahat kayo ay maliligtas. Yan mismo. Ito mismo mga boss, mga master ay nakalagay sa lumang pasyon. Ibig sabihin nakalathala ito. Ang maganda nito mga boss, mga master. Kung kayo ay pupunta sa isang lugar, doon sa mga may mga mandadaw-daw, at alam niyo ang orasyong ito, hindi kayo basta-basta matatalaban ng mga daw-daw na yan. At kahit nga itong sabi dito eh, kahit kagat ng ulupong eh, bakit alam niyo ang orasyon na to? Napakabisa mga boss, mga master ang orasyon ito dahil ito mismo ay nakalathala. Yan oh. Pakikita ko sa inyo. Yan, para malinaw. Sana malinaw sa inyo. Yan. Yan, meron pa sa itaas. Basahin nyo na lang mga boss, mga master. Ingat eh.